Ano?
Ikaw na magpasok.
Ako?
Oo.
O sige, upo ka.
Ikaw na magpasok.
Upo ka.
Ito naman. Ako pa talaga. Diyan na may asawa mo.
Hmm. Hawakan mo lang muna.
Mahal, alis na ako.
Sige, mahal. Ingat ka, ha.
Mga bata.
Sige na, ako nang bahala.
Mare? Mare? Mare?
Hoy! Sino yan?
Si paring Jack, Mare.
Ha? Bakit?
Si pare, umalis na ba?
Oo, bakit?
Yun, sakto. Yan si pare.
Bakit, pre? Bakit nandito ka?
Papasok naman.
Ay! Papasok. Okay ka lang.
Sige na.
Pre, naliligo ako. Saglit lang.
Ha?
Naliligo ako.
Saglit lang.
Ay, bakit papasok, pre? Ba hindi ka ba makapag-antay? Antayin mo na lang ako dun sa labas. Saglit lang, ha?
Sige na.
Ay, naliligo nga ako, pre.
Ito naman, oh.
Utang ano, pre, ha? Umayos ka.
Wala naman si pare.
Eh, ano naman?
Sige na.
Ay, hindi, pre. Pakiantay na lang ako sa labas. Kung sobrang importante yan, pakiantay ako saglit doon, ha?
Sige na.
Ay, pre, wag mo ano yun. Grabe ka.
Uy.
Ay, umayos ka.
Ito naman, oh. Wala naman si pare.
Pre, wag naman ganyan.
Sige na.
Umayos ka, ay. Umayos ka, pre, ha? Hindi maganda yung ginagawa mo.
Ito naman, oh. Sige na. Mare.
Ano, pre?
Sige na, saglit lang to.
Ay! Hala! Ano ginagawa mo, pre?
Sige na.
Umayos ka nga.
Alam ko, ikaw yung magaling dito eh.
Ano magaling saan? Umayos ka.
Wala naman si pare na eh.
Ano pare mo? Baka mamaya kung ano isipin ng mga tao sa atin.
Sige na.
Ay, umayos ka.
Saglit lang.
Ay, pre, umayos ka.
Saglit lang.
Doon ka na lang. Doon ka na.
Ito naman, oh.
Doon ka na.
Ano ba? Saglit lang to.
Ano ko, pre?
Uy, mare.
Naliligo ako eh.
Ikaw naman.
Ay, huwag ganyan, pre.
Ginawa na natin dati to eh.
Naku, pre, umayos ka. Hindi maganda yung ginagawa mo.
Sige na.
Hindi maganda yan.
Saglit lang.
Ayoko.
Ikaw naman, oh. Ikaw naman magaling dito eh.
Naku naman. Kailangan talaga ako pa magpapasok. Umayos ka naman.
Eh, ikaw nga magaling eh.
Grabe ka.
Ano? Gawin natin.
Asan ba yung asawa mo?
Wala yun. Hindi marunong yun.
Asawa mo na lang.
Hindi nga marunong yun.
Grabe ka. Ano di marunong? Inasawa mo pa kung di marunong.
Eh, ikaw magaling ka eh.
Grabe ka.
Kaya ako bumalik dito eh.
Grabe siya.
Wala pa si pare. O, tingnan mo. Sige na.
Porket magaling, mabalik-balik ka.
Siyempre. Ano?
Ikaw na magpasok.
Ako?
Oo.
O sige.
Ikaw na magpasok.
Upo ka. Upo ka.
Ito naman.
O pa talaga, andyan na may asawa mo.
Tawagan mo lang muna. Sige na. Magaling ka dyan eh.
Teka nga, ipapasok ko. Ako na lang magpapasok.
O, sige na. Kasi, ito, pang swimming ko to, mare eh. Ayan oh. Ang laki ng butas oh.
Teka nga, hindi ko ma-issue.
Oh. Kasi mare oh. Gagamitin ko to sa swimming oh. Ang laki ng butas oh.
Oh, ayan na pre.
Oh.
Naipasok ko na.
Oh, yun.
Akin na, tatahiin ko na. Storbo ka talaga.
Salamat, mare ha.
Hmm, oh.
Ayos.